Today, kailangan ko nga palang linisan etong isa naming sasakyan. Minsan na lang ako makapaglinis dahil busy talaga ako sa loob din ng bahay at sa mga bata. Etong sasakyan ko nga pala na to ay nabili namin noong 2019, pero used na din ito nung binili namin. At ipinagmamalaki kong sabihin sa inyo na itong sasakyan na to ay nakuha ko lang sa diskarte. 2019, bago pa kumalat ng masyado ang COVID, nagpasya ako na sabihin sa asawa ko kung pupwede naming parentahan yung isang kwarto na hindi namin ginagamit. That time, kakaalis lang ni Miranda, yung una niyang anak sa unang asawa. Nung una, parang ayaw niyang pumayag. Iniisip niya kasi baka mawalan kami ng privacy kapag pinarentahan namin yung isang kwarto. Kinausap ko siya ng maayos, ang sabi ko sa kanya, may goal tayo. Lahat ng kikitain ng Airbnb ay mapupunta sa pangalawang sasakyan na bibilhin natin. Pinagsasabay ko ang pagiging ina, pagbi-business at ang gawaing bahay. Later on, pumayag din naman siya. Kaya nga ang ginawa ko, inayos ko yung kwarto, pininturahan ko, nilagyan ko ng lock, binilhan ko ng mga bagong bedsheets. At dahil nagkukupon nga din ako, pati yung mga toothpaste, toothbrush, lahat yon libre na. Ang pagbi-business ng Airbnb ay talagang maganda rin. Kasi kapag may mga guest ka, pupunta lang sila dyan para ilagay yung mga gamit and then aalis na ulit sila para magliwaliw. And then babalik sila, matutulog na lang. Yun lang talaga yung habol nila is tulugan. Napakaraming tourist sa Ocean City during summertime. At naparentahan ko nga sa Airbnb ng 2 months. At sa loob ng 2 months lang, nakabili kami ng pangalawang sasakyan. Ang payment ng guest sa Airbnb ay through sa website ng Airbnb at per day po ang bayad ng mga guests sa ganyan. Noong nag-business ako ng Airbnb, at least 2 days ang minimum ko sa stay. Para kahit papaano naman, sulit na sulit yung linis ko, hindi ka linis ng linis araw-araw. Kapag summertime sa Ocean City, ang mga hotel ay talagang napakamahal. Pero kapag Airbnb, talagang makakatipid din sila. Ang per day ko kapag weekdays, $55. Pero kapag weekends, medyo mataas siya, siguro mga $70 ganon. May cleaning fee din ako, $20. Yung cleaning fee, isang beses lang yon, one time lang. At hanggang 2 people lang ang guest na pwede kong i-accept. So kung ipagpalagay na natin, maghahati lang sila sa bill ng Airbnb, malaking tipid na rin para sa mga guests. Kaya yung iba talagang mas pinipili nila ang Airbnb kesa sa mga hotel. Nakakamiss mag-Airbnb din. Ang bilis ng pera sa ganyan. Pero make sure na yung talagang kwarto nila is malinis, pati yung kung saan sila pwedeng magstay. Kapag Airbnb, depende kung paano yung gusto mong gawin, pero sa amin, Nag-share kami ng kitchen, share ng living room, at saka doon sa outside. Pero mostly naman guys, lagi silang nasa labas. Darating sila, matutulog na lang talaga. Kaya parang okay na rin kay Michael yung ganong setup. Ginaya ko talaga kung papaano yung sa hotel. Walang laman ng mga drawers, may towel sa bathroom, may shampoo, may conditioner, may body wash, may toothbrush, lahat yon libre na. May coffee machine din, at maliit na refrigerator. At syempre, kumpleto din yan, may maliit na TV. At may sarili silang bathroom. Kaya nung natapos na ako mag-Airbnb, parang nakakalungkot din. Kasi may mga guests na nagme-message sa akin na gusto nila ulit na bumalik. Kaso that time medyo kumalat na rin ang COVID. Pero very thankful dahil pagdating ng November nakabili kami nitong pangalawang sasakyan. Sa lahat ng mga mommies, kapit ka lang. Marami talagang dumadaan na pagsubok pero kayang-kaya mo yan. Yan ang lagi kong sinasabi sa sarili ko. Dahil dito sa Amerika, wala kang malapit na kamag-anak. Yung mga problema mo, kailangan mong diskartehan. Kaya kahit hindi naman brand new ang sasakyan, wala namang problema basta kaya mong i-maintain. Para sa mga pangarap sa buhay, tatagan mo pa. Kayang-kaya mo yan. At sa Airbnb nga pala, yung mga guests pwede ring mag-iwan ng ano sa iyo, ng review. So eto, may 15 review ako galing sa mga guests na nagstay sa akin. Yung iba galing pa ng Virginia, galing ng New Jersey, Pennsylvania. Yung iba dito rin sa Maryland pero malalayo. Ito Silver Spring, Columbia, mostly pang sa ano, galing sa PA, Pennsylvania. Kung siguro nakatira pa rin kami sa Ocean City, siguro ginagawa ko pa rin ang ano, ang Airbnb. O ayan, nakakuha na naman kayo ng tip kung anong business kapag may ano kayo, may extra room kayo. Sayang din, di ba?